Oo.
Ilang taon ka niyan, Coach, nung ano ka, nakapag-call center ka na?
<clears throat> twenty-one ata ako nun. twenty, twenty-one, ganun.
Mm, twenty twenty-one.
Oh.
Tapos twenty eighteen nun eh. Doon na nag-start yung M L. Tinry ko lang.
Paano pumasok yung M L, Coach?
Oh.
Kasi sa dami ng pinagdaanan ni Coach Arsy, no?
Oo, parang maiisip,
Parang hindi na maglalaro eh, no?
Oo,
<laughs>
parang paano sumagi sa isip mo, uy, pasok kaya ako
yeah.
Oo.
dito? Kaya ko ba to?
Oo, yeah.
Ganon.
Hindi ko talaga alam eh.
Kasi, di ba kasi normally mga papasok sa M L, mga dating
Gamers na talaga, oo.
Oo, na itatry
nagdodota, mga dating tambay sa
Gamers na talaga.
yung ibang game.
Mm-mm.
computer shop, ganon.
Oo.
Pero sa journey ni Coach Arsy, biglang esports.
Oo, sobrang out of nowhere talaga kasi nung na-launch yung Mobile Legends noong twenty eighteen, is tinry ko na talaga siya nun. Tapos, ang character ko pa nga nun, naalala ko si Sun Wukong, iba pa yung mga item.
Oo. Oo, yeah.
Mm.
So, yun, parang grinind ko lang siya, tapos napapabayaan ko yung trabaho ko nun that time.
Sa call center.
Call center.
Tapos nagkaroon ng tournament. So, sumali ako nung parang labanan ng mga call center company.
Anong tournament to? Labas? Barangayan? Ah, company.
Ah, company.
Oo.
Ay, may gano'n na pala. Way back ano pa,
May, oo, noon.
Mm, dati.
Oo, nung dati.
no?
So, parang activity lang siya. Wala siyang kahit na anong premyo. Parang G C G C lang dati.
Mm.
Tapos yun, nag-champion kami. Doon ko na, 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 na-realize na parang gusto kong ituloy. Kasi ang sarap sa
Ay.
Mm.
Oo.
pakiramdam na nag-champion ka. Tapos nagpa-flash doon sa P C namin yung picture namin. Parang ang sarap sa feeling.
<laughs>
Oh, mga nakaganon ka na ba nun?
Oo. Hindi, wala. Hindi, hindi, wala.
Ah, wala pang ganon.
Wala.
Yung nag-ano, yung bilang hihintayin mong dumating dun sa page na kay...
Parang ano lang, kung ano lang yung mga nasa I D namin, yun lang yung itsura namin.
Ah, okay.
Oo.
Mga naka two by two pa, mga ganon.
Oh, two by two, ganun lang
two by two pa yung mga
Oo.
inalabas dati.
nag-champion.
Pero ano, Coach Arsy, ano ka na, gamer at heart ka na ba talaga? Or first game mo ang ano?
Oo. Kasi Dota ako dati.
Ah, Dota, Dota ka rin
Oo.
Ah, Dota, Dota ka.
talaga.
Kasabayan ko sila, ano, sila Kuku.
Baka yan naman ang tinutukoy ng mama mo, ha?
T N C.
Oh, bulakbol.
Before.
Ah, dati
<laughs>
<laughs>
hindi, hindi, hindi talaga.
Ay, bumulak na pala sa
Oo.
Hindi ako nagko-computer dati.
computer shop.
Kasi hindi ko afford.
Ah, ah, yeah.
fifty pesos kasi dati. Eh, twenty pesos lang yung kaya kong i-provide.
Mm-mm.
So, ayun.
Buti nakapag-Dota ka pa, coach, dati.
Pag ano, nililibre ako ng mga kaibigan ko. Gusto nila ano.
Mm-mm.
Mm. Ah, parang may kasama. Ah, ah, sa parang, sige, libre ka na
Captain-captain pa dati sa Dota eh. So, ikaw yung magda-draft dati, gano'n.
Ah, legit, captain-captain ka
namin. Sama ka lang.
Mm-mm.
before? Oh.
Captain ako dati sa Dota.
Oo, na-experience ko rin yun. Parang ikaw yung ano nila, no?
Mm-mm.
Master ka nila.
Oo. Ako yung
<laughs> Master.
<laughs> Ah,
tinutulak-tulak.
Diyan lang kayo.
ah. Lalo sa mga pustahan, ikaw yung gustong-gusto nilang kakampi.
Kampe, oo.
Mm.
Ganun lagi.
<laughs>
So, ano yung
So,
Oo.
pinaka-big break mo nung sa M L? After mong...
ayun na, nakilala ko na yung Finesse. Kung saan nag-start si Carl T C.
Oh, Pinis.
Ah,
Oh. Pero
Ah.
Finesolid. Tapos may
anong
Dati pa
babae daw.
season yan, coach, ng M P L?
yun eh, yeah. Oo.
Mga
Season...
Season, season one pa lang, meron na eh.
Season one pa yata.
Season one pa lang may Finesse na.
season one, oh. Bali na, season
Season one pa lang may Finesse na eh.
Ang tagal mo na pala nag-M L.
one ka palang nag-M L ka na talaga.
Mm. Nag-M L
Tagal.
As a player
ako.
twenty eighteen.
ka pa nun?
Oo, player pa ako nun.
Mm.
Gaano ka ka, ano, ka-grind mag-M L way back, coach? As in talagang buong araw ka bang nag-M L or casual lang, gano'n?
Ah, uh, oo. Oo, yung maabot ng madaling araw talaga dati.
Mm.
Gaano ka kabatak? Kasi di ba sila Karltzy, kilala natin yan na parang sila yung mga rank one top global talaga. Top global, top global ka rin ba?
Oo. Dati,
Yung sa
Before?
before.
Sun, sa Sun, nag-top global ako sa Sun, top eight global.
Cancer global.
Oo, <laughs> Cancer Global.
<laughs>
Dark, dark system pa pala
Hindi,
Dark system.
dati. Ikaw nagpa...
Wukong. Tsaka Zilong pa nga ata yung dati, natatandaan ko.
Zilong tsaka Wukong Prime.
Pero, pero pinagsabay mo, coach, pag M L tsaka work mo?
Nag-work.
Trabaho, oo, napagsasabay ko talaga siya.
Oo.
Kaso nga lang, pag pumapasok ako,
Pagod na.
Puyat na.
puyat.
<laughs>
Lutang na.
Oo, lutang.
Oo.
Sa sleeping quarters na ako nagbabawi ng tulog.
Oo.
Tapos pag uwi, M
M
Oo, M L ulit.
L ulit.
Doon,
<laughs>
Mm.
di na ako na- nakakatulog nun. Talagang nag-M L na talaga ako.
Ah, so ganung, ganung level kabatak
Mm.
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 talaga. And nag-start yung breakthrough mo dun na sa Pinas.
Sa Finesse. Mm.
Ano ka dun, coach? Coach ka ng
Oo, yeah. Paano ka
Ah, nung
female?
nakapasok ng Pinas?
una, nagta-try-try lang ako as roam. Roam talaga ako nung una.
Ah, bro.
Tapos, nung ano na, nung parang naisip ko na wala akong nagiging income dati kasi.
Ah, yeah.
Wala talagang income dati.
Sa M L
Oh, wala sa M L.
Oo, sa M L wala.
wala. Pusta-pustahan lang eh, no?
Mm. Parang doon ka lang aasa sa mga tournaments, mga ganun, maliliit pa dati.
Mm-mm.
Kumbaga sa basketball, parang ano, no? Kung may makahamon lang kayo.
Oo. Wala talaga.
Ando na si Carl nung Pines ka?
Finesse, wala pa. Season two ata pumasok si Carl ng Finesse eh.
Ah, so mas nauna pa pala si Coach Arsy kay Carl.
Oo.
Oo.
So, yun, parang
Swerte, swerte mo, Carl T C.
Oo.
<laughs>
R C T C sana ngayon.
Ay, oo, siya sana mapauso nun.
ako sana, ako sana yung nandun.
Ikaw sana nun. Ano nangyari sa journey mo nun sa Finesse? Parang,
Uh, nung since wala akong nagiging income nun, pumasok muna ako sa pagiging admin sa esports.
mm,
Parang naging journalist muna ako nun.
Ay, iniwan mo na yung call center side.
Mm, iniwan ko na. Kasi parang hindi na ako masaya in that time eh.
Ah, yeah, gets.
Oo.
grabe yung sacrifice nun, no?
Tapos yun, nag-ano na ako, admin.
Parang pagkaalis na
Hindi, ganun talaga. Parang si Dex lang yan. Imagine mo si Dex before kumikita ng six digits sa work niya.
Oo.
Sinacrifice niya yun for M L.
kasi yun yung parang nakikita niyang
Kahit si Coach Bon.
Ay, doon talaga yung bet niya.
maganda.
Even sila Coach Bon.
Coach Ducky, ganun din.
Mm-mm. Yan sila Coach Ducky, oh.
Mm.
Mm.
Passion talaga.
Oo.
Mm-mm.
Passion ang umano sa'yo, coach.
Hindi na ako masaya doon sa trabaho ko eh.
Anong ano, anong, anong admin ng mga esports team or
Oo, oh, admin. Yung parang mga marshal, yung mga work nila, Chico, ganun.
Ah, mga
Ah, oh, okay, okay. Sa
Yung mga
Ah, okay.
mga
ganun.
Yung ganong,
tournament
Uh,
oo, oo.
nag-handle.
female naman yun sa female. Sa Liga
Sa
Ah, ah.
Adarna, ganun.
female league.
Doon ako nag-start na.
Tapos nakita mo na yung ano, parang, ay, ito, dire-diretso na to. Sige, ito na yung pa.
Hindi, isang season lang. Tapos pinabalik ulit ako ng Finesse kasi gusto nila ako maging coach na. Hindi na, hindi na as player.
Ah, kinuha ka ng coach ng season two na ng Pines.
Oh.
Oh, season two na ng ano, ng M P L na.
Eh di ay nandun na si Carl.
Oh, nandun na si Carl nun.
Kino-coach mo si Carl that time or?
Hindi, male siya eh. Female ako eh.
Ah, okay.
ah, female team.
Malalaki na yun eh. Ano sila na mga kalab? May mga ganun kasing org dati, Pines,
Oo.
Oo, dati Pines talaga kasi nasa
Archangel.
Dark Angel.
Mga local.
Oh, may mga local na parang mga
nakakasabayan pa namin dati yan eh.
Oo.
Mm.
grupo-grupo na.
Bali, ko- coach ka na nun nung season two.
Two? Sa F E. Sa F E yun. Nag-start talaga ako.
Mm-mm.
Tapos di ka na nag-player ulit, coach.
Hindi na.
O ano na.
Parang feeling ko hindi, hindi ko kaya, hindi ko na kaya sumabay eh.
Sabi mo, ah, lock na agad ako, ah.
Oh, wala na eh.
Bata ako pa.
<laughs>
Kasi pausbong na yung hero, di na ako makasabay eh.
Ah.
So sabi ko hindi na talaga para sa akin.
Mm-mm.
So nag-coach na lang talaga ako nun.
Ah, doon na agad yung nag- nasabi mo sa sarili mo na, ah, parang for coach talaga, for coaching.
Mm. Tapos ang training grounds ko lang nun kapag nanonood na ako ng M P L, pinipredict ko lang kung ano yung magiging bans, picks.
Ah, yeah, yeah.
Parang ganun lang. Hanggang sa mag-improve ako na mag-improve.
Oh, ang tanong naman ngayon, paano nag-grow ang career ng isang Coach Arsy bilang coach?
Mm, so coach na. Oo, coach.
From, eh, from female team.
Oo, yeah, from from the female team na ngayon nasa ano ka na, nasa isa ka ng M P L champion ngayon.
Or may times ka kasi ko. Oo.
May times ba na nagpahinga ka ng twenty nineteen, nung nag-pandemic?
Oo, nagpahinga ako eh.
Mm.
Pero siguro off live ko na sasabihin yung kung bakit ako nagpahinga that time.
Ay, may a-appeal ko.
Ay, ay, mainit, mainit.
Ano to, may tao?